Nasira na ang lambat pero ayos lang, may pambili na ng bigas. Salamat Lord sa biyaya. Nagwaki-waki pa si Idol. Salamat din sa F B N S S. Shout out sa Valentin family. Magandang araw mga Lodi. Itong dalawa parang nakikipagbuno sa larong tug of war. Sobrang dami ng huli ngayon. Magandang araw mga Lodi. Welcome sa ating channel. Ngayon samahan nyo kami sa isa na namang exciting na fishing trip dito sa Panay Island, kung saan marami kaming nahuli na matambaka. May kinukuha si Idol. Uy, may dalawa. Oops! Ano yan Idol? Enjoy lang yung paghihila. Kahit pagod at puyat, ayos lang. Ang mahalaga, yung masaya ka sa trabaho mo. Yun! Nagwaki-waki Idol at natapos na niyang hilain yung kanyang lambat. Shout out sa ating makinista, si Kabkaban Vines. Salamat yo. Pangingisda ang pangunahing hanap buhay dito sa aming lugar, lalo na dito sa probinsya ng Antique. Bihira lang ang mga ganitong pagkakataon na marami tayong huli. Kaya sobrang natuwa naman tayo at napapawi ang aming pagod at puyat. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe na rin.